Hello mga ka-health! Welcome back to the channel. Ngayon, tatalakayin natin ang isa sa pinakamadali ngunit pinakamapangyarihang health hack na maaari mong madaliin dagdag sa iyong mga pang-araw-araw na routine. Tubig na may turmeric. Ang gintong pampalasa na ito ay nagiging tanyag sa mundo ng kalusugan at may magandang dahilan. Sa video na ito, susuriin natin ang mga benepisyo ng pag-inom ng isang tasa ng tubig na may turmeric araw-araw at ang mga kamanghamanghang resulta na maaari mong asahan. Kaya kung naghahanap ka ng madaling paraan upang mapabuti ang iyong kalusugan, manatiling nakatutok. Una, pag-uusapan natin kung ano ang turmeric. Ang turmeric ay isang pampalasa na nagmumula sa ugat ng Curcuma longa na halaman. Ito ay ginagamit sa loob ng mga siglo sa tradisyonal na medisina, partikular sa Ayurveda at Chinese medicine para sa mga kapangyarihang anti-inflammatory at antioxidant na katangian. Ang aktibong sangkap na nagbibigay sa turmeric ng espesyal na katangian ay tinatawag na curcumin. Ito ang curcumin na nagbibigay sa turmeric ng gintong kulay at karamihan sa mga benepisyo nito sa kalusugan. Ang curcumin ay isa sa makapangyarihang compound, ngunit narito ang catch. Hindi ito madaling nasisipsip ng ating katawan ng mag-isa. Iyon ang dahilan kung bakit ang pagsama-sama ng turmeric sa kaunting itim na paminta ay nakakatulong. Pinapataas nito ang pagsipsip ng curcumin. Okay, talakayin natin ang nakakatuwang bahagi. Ang mga kamanghamanghang benepisyo na maaari mong maranasan sa pamamagitan ng pag-inom ng tubig na may turmeric araw-araw. Ang isang tasa lamang ay nakakagawa ng kababalaghan para sa iyong kalusugan. I-breakdown natin. Una, pinapataas ang immunity. Ang mga anti-inflammatory at antioxidant na katangian ng turmeric ay tumutulong upang palakasin ang natural na depensa ng iyong katawan na nagpapadali sa iyo ng labanan ng mga impeksyon. Sa regular na pagkonsumo, maaari mong mapansin na mas mababa ang posibilidad mong mahawa sa karaniwang sipon o trangkaso. Pangalawa, pinapababa ang inflammation. Isa sa mga pinakapopular na benepisyo ng turmeric ay ang kakayahang bawasan ang inflammation. Ang chronic inflammation ay nag-uugnay sa ilang mga issue sa kalusugan, kabilang ang arthritis, sakit sa puso at cancer. Ang pag-inom ng tubig na may turmeric araw-araw ay makakatulong upang mabawasan ang inflammation sa katawan na nagpapagaan ng mga sintomas tulad ng pananakit at paninigas ng kasukasuhan.
Pangatlo, pinapabuti ang digestion. Ang curcumin ay nagpapasigla ng produksyon ng bile na mahalaga para sa pagtunaw ng pagkain sa digestive system. Makakatulong ito upang maibsan ang bloating, gas at indigestion, lalo na kung iinumin mo ito sa umaga. Pang-apat, sumusuporta sa kalusugan ng puso. Ang mga anti-inflammatory at antioxidant na epekto ng turmeric ay maganda rin para sa iyong puso. Pinapakita na ang curcumin ay nagpapabuti sa pagpapaandar ng endothelium, ang lining ng iyong mga daluyan ng dugo, na makakatulong upang ma-regulate ang presyon ng dugo at mabawasan ang panganib ng sakit sa puso. Panglima, nagpro-promote ng malusog na balat. Sino ang ayaw ng makintab na balat, di ba? Ang mga anti-inflammatory at antimicrobial na katangian ng turmeric ay tumutulong upang mabawasan ang acne, eczema at iba pang mga kondisyon ng balat. Dagdag pa, ang antioxidant power nito ay makakapagpabagal sa proseso ng pagtanda na nagbibigay sa iyo ng kabataan at nagniningning na kutis. Pang-anim, tumutulong sa pagbawas ng timbang. Ang curcumin ay tumutulong sa pagtunaw ng taba at nagpapabilis ng metabolism na nagpapadali sa iyong katawan na magsunog ng calories. Kapag pinagsama ang isang malusog na dieta at ehersisyo, ang tubig ng may turmeric ay maaaring maging kapaki-pakinabang na kasangkapan sa iyong paglalakbay sa pagbawas ng timbang. Sa huli, ngunit hindi pinakamaliit, ang tubig na may turmeric ay makakapagpataas ng iyong brain power. Natuklasan na ang curcumin ay nagpapataas ng mga antas ng brain-derived neurotrophic factor o B D N F na mahalaga para sa paglago ng mga bagong neurons. Makakatulong ito upang mapabuti ang memorya at maaari ring mabawasan ang panganib ng mga sakit sa utak tulad ng Alzheimer's. Mas mabuting inumin ito sa umaga sa walang laman na tiyan para sa pinakamainam na benepisyo. Ngunit maaari mo rin itong tangkilikin kahit anong oras ng araw. Bago ka magsimulang uminom ng tubig na may turmeric araw-araw, narito ang ilang mga mahalagang tips at pag-iingat. Una, huwag labis-labisan. Habang napakapaki-pakinabang na turmeric, ang sobrang paggamit nito ay maaaring magdulot ng mga isyu sa pagtunaw. Manatili sa humigit kumulang kalahating kutsarita bawat araw upang maiwasan ang anumang hindi kanais-nais na side effects. Pangalawa, kumonsulta sa doktor. Kung ikaw ay buntis, nagpapasuso o uminom ng gamot, laging magandang idea na kumonsulta sa iyong healthcare provider bago idagdag ang turmeric sa iyong pang-araw-araw na routine, lalo na kung mayroon kang anumang kondisyon sa kalusugan.
Pangatlo, gumamit ng dekalidad na turmeric. Siguraduhin gumamit ka ng mataas na kalidad na turmeric powder o sariwang ugat ng turmeric upang makuha ang pinakamahusay na resulta. Ang mga organikong opsyon ay kadalasang walang additives at preservatives. Kaya ayan na, ang pag-inom ng isang tasang tubig na may turmeric araw-araw ay maaring magalok ng napakaraming kamanghamanghang benepisyo sa kalusugan, mula sa pagpapalakas ng immunity at pagbabawas ng inflammation hanggang sa pagpapabuti na iyong pagtunaw at maging ang pagsuporta sa kalusugan ng utak. Madali, abot kaya at makakagawa ng tunay na pagkakaiba sa iyong kalagayan. Kung nagustuhan mong video na ito, bigyan ito ng thumbs up at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga health tips at wellness hacks. Ipaalam mo sa akin sa mga komento kung nasubukan mo na ang tubig na may turmeric at anong mga benepisyo ang napapansin mo. Salamat sa panonood mga ka-health at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video. Bye!